Patato ka kasi.
Kala mo ah. <laughs>
Alam mo ah.
Sakit.
Akala mo ikaw ay akin.
Yelo!
Kala mo,
Tuklap na yung balat.
kala mo parang henna lang? Walang nararamdaman?
Shading.
Si pangit to pagka star lang.
Lalagyan sila.
Dapat talaga yung may mga ano siya, ganyan no, siya mo.
Oo. Oo. Background.
Yung shade ba, parang mga anino.
Hindi ka nalugi sa ibabayad mo. Ako na nga nag-offer niyan eh.
Oo. May shading pa oh.
Maganda tingnan, no? Pag kung star lang, pangit.
Oo.
May ano siya, parang may shading siya.
Shading nga.
Luha lang naman katapat niya. Hindi siya matatapos din naman yan.
Umiyak ka na.
Hindi ko na tanaw niya na ikuan.
Pwede ka naman umiyak eh. Hindi naman sinabing hindi ka umiyak.
Electric fan ang init.
Huwag mo akong electric panan.
Wag. Ano na.
Ngiti ka, ngiti ka. I- i-
Ay, hindi! Wag! Wag yung mukha ko.
I-YouTube natin.
Wag, ayoko.
Wala ka na magagawa pag nandiyan na yung video eh.
Eh!
<laughs> Yan dito.
Yung leeg lang.
Hindi, mama, masisira yung... Ano? Ito. Ay ka dyan.
Na ano na sa foot mo yun. <laughs>
Oh. Nga, hindi, hindi ko maabot eh. Yan.
Lumayo. Tagay mo na eh. Layo ka ng layo.
Aray. <laughs> Ang masakit.
Wala pa nga kulay yung malaking star.
Wala, dalawa na talaga yung kulay niyan.
Wala pa nga kulay yung star.
Hindi na magkukulayan.
Pakukulayan yan.
Hindi.